Okay so, okay, so I will put I will put uh, two teaspoons. Okay, one. Two. Mm, it smells. Okay, so we'll, mm, okay we will stir this. <coughs> dak pwede daw siya isago sa juice or pwede na sa daw ha kuan kanang um, what call this water lang so i used water para ma jud nato kung unsa jud iya ha lami oh don sa namaka dia <laughs> um wait na pupo ka huh? mm um, op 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 ma <laughs> drink ka no no this is only for mama

Matis din mo ang ang tanom. <laughs> okay ra siya. Dili siya luoy Dili siya luod. Ito tubig. Pero na din work smell. So that's it. Oh, na ako reaction. Uy. Hindi mo ito over it. Oh, yeah. Oh, lalala. Bye-bye. -la. Bye-bye. Bye-bye.